Yun. Pero ang dami oh. Ayan, sodium po yun oh. Makikita nyo po yun oh. Nahihilo yung mga isda yun oh. Yun. Ayan, nahihilo lahat ng mga isda. Sumusoling sila. Sa Kapampangan pa, sumusoling. Ayan oh. Ayan. Yung ganyang uh, proseso mga idol, ma malilinis ng husto yung ano, yung palaisdaan. Ano. Ayan, sadsad na yung, ayan, pakita ko sa inyo mga idol yung mga naso, mga nasosodium no. Ayan oh. Sadsad na yung mga jako, yung mga sari-saring isda. Yun, nandun hanggang doon sa dulo. Ayan oh. Ayan yung mga isda mga idol oh. Lasing sila lahat, lasing. Ayan, may bulegis pa dito. Ayan oh, lasing lahat. Tulog, tulog lahat mga idol oh. Ang dami oh. Tulog lahat. Ayan, yan yung mga malakas kumain ng feeds. Eto, ito pwede pa to. Tunay na tilapia.
Tulog.
Yan oh, ang dami oh. Tulog sila lahat oh. Yan oh, parang nagpapahinga lang sila mga idol.
Yan na yung ano.
Yan oh.
Kaya
Yan oh, halo-halo yan, sari-sari yan. May native, yan oh, may tunay na tilapia, may mga arroyo, biya, bulig. Yan, mga dalag, yan, malakas kumain ng similya.
mo na lang yung jacket tol.
Ha?
Pulutin mo na lang yung jacket.
Sawa mong mamulot niyan, tol.
Jacket naman to eh.
Na?
Jacket.
Yun nga, kaso lang, sawa mong pumumulot. Ayun mga idol, oh, ang dami oh. Asan yung hinagis mo kanina?
Yun, yung malaki.
Asan? Ayun. Ayan mga idol, oh. Napakarami hanggang dun. Tol, may malaki pa dun oh. May malaki, tilapia. Yan, yan, malaki. Malaki yan. Yan. Yun. Ayan, oh. Ayan guys. Ayan yung resulta kapag uh, sinusodium ang palaisdaan. Yan, namumulot si namumulot si General ng ano, mga jako, malalaking jako. Yun, may bulig doon. Malaki yan. Goods na, oh yun oh. Goods na goods yan tol. Laki niyan. <laughs> Eh, mamumulot kami ng malalaking jako mga idol. Mga pwede pang pakinabangan. Yun, tunay.
Dami oh.
Yako.
Yan mga idol oh. Tulog lahat ng mga ano, jako na maliliit. Itol, balik yan. Itol, balik yan, tol. Yan oh. Uy! <laughs> Ang dami pa.
Hmm.
Ang dami oh.
Ayun,
Pumuti. Pumuti yung putik.
bilog.
Buligis yan. Ito. Ito, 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 ito. Bulig yan oh. Yan. Uy! Ba, hindi, hindi sila masyadong na ano, ano, ito, ito, hindi masyadong na apek.
Sumusurvive. Hmm.
Eh. Ayun, yun.
Sumusurvive to.
Oo, sumusurvive. Pa, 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 pumuti. Pa.
Ano mo?
Ay, hindi na pwede to.
Ah, wala na yan. Patay na yan.
Pumuti na ng gusto. <laughs>
Walang lipao.
Walang ayungin, no? Yan, native. Ito lo, malaki yan, yung itim tel. Yung kulay itim.
Yan.
Yan, native yan na malaki. Wala na, dito na kami sa dulo. Yan mga guys, oh. Pumuti lahat, oh. Napakadaming uh, natulog na, ano, jako. Tara. Okay. Yan. Pabalik na. Sayang din kasi yan, oh.
Alin.
<laughs>
Dito tayo sa mababaw.
Baka mayroon pa tayong maano dyan. Matsyempohan na bulig. Dami, oh. Similya ng mga jako. Yan, malakas kumain ng feeds yan mga idol. Tapos ang baba lang ng halaga.
Kung na sinadya mo kung
Ha? Kung hindi sinodium, no? Kahit mga isang tinuladang jako sana.
pupunta lahat yan.
Times, kahit times four lang. one hundred kilos. May mga four thousand din yun. Kaso lang mga idol, sinodium ng pinasodium ng may-ari kasi hinahabol nila yung panahon na ano, makakapagbitaw ulit sila ng bagong similya para sa susunod na taon bago magtag-ulan. Ma-harvest ulit bago magtag-ulan. Kaya pinasodium kaagad ng may-ari. Ang dami oh.
Ito yung inaabangan ni Golden Boy dun sa dulo, sa Bukatot. Kaso lang di na sumadsad dun. Okay. Thank you. Thank you mga idol. Dito na lang.